eleven thirty-five na ng gabi at nandito ako sa Shibuya at pauwi ako sa hotel sa Asakusa. Ang last trip ng tren ay eleven fifty-two. At meron pa tayong ilang minutes para hanapin yung tren na sasakyan natin. Ha, nasan kaya? Sobrang nakakalito kasi yung mga tren nila dito. Hindi siya kagaya ng tren sa Australia na isa-isang linya lang, tapos sa isang linya parang magkakaroon lang doon ng changing ng lane. Dito kasi sa isang station, sobrang daming linya ng tren at iba-iba sila ng lane at so ang hirap niyang hanapin. Ang hinahanap ko ay yung Ginza na tren, color dilaw. Saan? D Y F Z D T. Walang G. Saan ang Ginza? Mali yata ako. Sabi doon, paakyat daw, eh, malilate na tayo. Kailangan natin umakyat sa hagdan. Wala na akong time maghanap ng esca-, ng escalator. My God, bakit doon nakaturo yung arrow nun? Ayun, dito daw. May construction lang. Nasaan? Kailangan ko makauwi ng on time kasi flight ko na bukas. Alas diyes ang check-out ko. Mag-i-empake pa ako ngayong gabi. Mahirapan ako umuwi. five A M pa yung next na tren. May construction kasing ginagawa dito sa Shizuoka. Shibuya. Ayun. Ginza. eleven forty-five na. I still have six minutes. Pero hindi ko pa rin alam kung nasaan. Tumatakbo ako pero hindi ko alam saan ako pumunta. Aakyat daw dito. Tapos,
手すりにつかまり、
aw. Paakyat daw. Pero bakit yung symbol naman dito ngayon? Pababa. Ah, hindi. Third floor daw. Second floor to. So sa isang akyat pa. Alam niyo ba na sobrang init ngayon dito? The next train is eleven forty-six and eleven fifty-one. That's the last one. eleven forty-five na. An tayo? J R G, ayun. Kanan naman. Ito na yung mga tao. Ginza line na tayo. Ibababaan na sila. Eh, papasok ako. Ayun yung tren. Asakusa. Asakusa, thank you. <sighs> I'm here.